Finally ay nagsalita na sa kauna-unahang pagkakataon ang aktres na si Bea Alonzo patungkol sa breakup nila ng kanyang ex-fiancé na si Dominic Roque. Lagpas isang linggo na ang nakakalipas. Kinumpirma ni Bea na talagang hiwalay na sila, pero paglilinaw niya, mutual ang naging desisyon nilang tapusin na ang three years relationship nila. Pinatamaan niya din si Boy Abunda sa kanyang naging statement dahil wala daw silang binibigay na consent ni Dominic Roque kahit kanino na i-announce ang breakup nila sa publiko. Pertaining ito kay Boy Abunda dahil si Ogie Diaz ay more on speculation lang naman, pero matatandaang si Boy Abunda tahasang kinumpirma yung breakup nila live on air. Idineny din ni Bea ang mga kumakalat na rumors online kaugnay sa dahilan daw ng hiwalayan nila. Tulad na lamang ng isyung bakla daw si Dominic Roque at may politiko itong boyfriend at ang issue din ng prenuptial agreement nila. Masakit daw ang naging breakup nila ni Dom kaya humihingi siya ng privacy at tigilan na din daw ang mga pagpapakalat ng fake news sa social media. Narito ang kanyang naging full statement. After much thought, consideration, and care, we have mutually decided to amicably end our agreement. It was not an easy decision. We wanted more time to carefully deliberate and pray about it, but there have been many speculations, questions, and insults. Unfortunately, some even confirmed our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that had no basis and were utterly false. So we felt the need to share this announcement with great sadness for our peace of mind and our families. Please understand that this is an extremely painful yet united decision, and we sincerely request for everyone to kindly spare us from more cruel and very hurtful words thrown at social media. We kindly request to give us the privacy we need as we navigate our future lives with respect, kindness, compassion, and dignity. Thank you for understanding and support. Ang post ni Bea Alonzo na ito ay nakadisabled naman ang comment section upang maiwasan ang pangiintriga ng mga netizens sa breakup nila. Samantala, nagpost naman din si Dominic Roque kamakailan ng isang reaksyon sa isang video ng loving each other again in another life. Sad emojis ang naging reaksyon ni Dominic na nangangahulugan na tila gusto niya pa ring magkabalikan sila ni Bea pero in another life na. Maraming mga netizens ang nalulungkot ngayon dahil talagang tapos na ang love story ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Umabot na sila sa puntong ikakasal na lang pero may nangyari talagang naging dahilan kung bakit sila naghiwalay. Isang bagay na matinding palaisipan ngayon sa lahat dahil last December lang ay mukhang masayang masaya pa sila together. Maraming mga netizens ang hindi pa rin satisfied sa naging statement ni Bea Alonzo. Hindi kasi inireveal ni Bea kung ano nga ba talaga ang naging dahilan ng breakup nila. Ayon sa mga fans, para mapigilang kumalat ang kung ano-anong rumors at spekulasyon online, dapat isiwalat na lang kung ano talaga yung reason ng breakup. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.